Tawid ka natin. Salita.
Ay, salamat at makakatikim ng Jollibee.
<laughs> Jollibee. <laughs> Yabang ika niya ito.
Wow! Sarap!
Ay, pati tagilid mo.
Wow! Sarap! Wow!
Happy Father's Day daw. Oh.
Salamat!
<laughs>
Salamat, dami.
Ah, pa-birthday tuloy pa Father's Day. Ah, dami.
Wow. Dami.
Ah.
Wow.
Oh, ano yan?
Sarap.
<laughs> Karami kakatikan na sa gilid. Kagat na. Oh, tapos yung isang kamay ay. <laughs> Gusto niya na rin, sabihin.
Oh.
Ayan, nagkakain na po. Yung may Father's Day. <laughs> Ay, yung isang po.
Sarap. Kain na kayo. Salamat. Ito. Wow!
<laughs> Paborito ko yan. Sabihin mo.
Sarap. Okay, kutsara.
Oh, nagkakain na ho. Yung kaarawan niya diyan <laughs> ngayon.
Birthday ko na naman. Ay,
Sando ka, spaghetti. Oh, ay busog daw ang may kaarawan.
Birthday ko na naman.
<laughs> Oh, tingin.
Sarap.
Tingnan mga pusa. Ha. Oh. Busog.
Busog. Ito pa. Ah, kanin pala yan. Akala ko tinapay na yan. Sarap niyan.
<laughs> Ah, salamat daw sa nag-deliver. Putikin. <laughs> Hinatid hanggang dito.
Sino?
Nang nag-deliver.
Sino deliver?
Jolly, ikon rider.
Kahiyain natin po yan.
<laughs> Ay, walang signal ay andito hanggang maghapon. <laughs> Oh, ay.
Sarap.
<laughs> Tingin uli. Tang ina, ika nagtaka.
Hmm? Ano?
Eh, soft drinks. Ano na? Busog na.
Sarap. Salamat.
Dalawang alagad sa gilid ko.
Ano?
Dalawang alagad.
Kabantay. Oh. Wala mang istorya.
Ito.
Ano na? Oh.
Ah, sarap. Busog. Kain kayo.
Ah. <laughs> Oh, kamasamok daw.
Sarap.
<laughs> Nakakailan na eh kasi sipsip ko mo. Oh, tang ina eh. <laughs> Sarap eh kapag may kaarawan. <laughs>
Ha, pag may birthday ko.
<laughs> Ah, yan. Nabusog.